Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang China sinisisi ang Pilipinas sa naganap na banggaan sa Sandy Cay.
U S Envoy kinondena ang panibagong agresibong hakbang ng China sa barko ng Pilipinas.
Hiling naman na courtesy resignation sa gabinete ng Pangulo, publiko daw ang makikinabang ayon sa palasyo.
Reklamong inihain ni dating Pangulo Duterte laban sa mga opisyal ng gobyerno na umaresto kay Quiboloy, ibinasura ng D O J.
Mga natalo sa eleksyon, bawal ma-appoint sa gobyerno sa loob ng isang taon.
At ito pong permit to carry firearms suspendido sa SONA ng Pangulo sa July twenty-eight.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, May twenty-three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, isinisisi ng China Coast Guard sa Pilipinas ang insidenteng naganap na banggaan ng barko sa Sandy Cay kahapon. Ayon ho kay C C G spokesperson Liu Dejun, iligal umanong pinasok ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Sandy Cay, kaya nagsagawa sila ng control measure kaugnay nito. Paliwanag pa ng opisyal, lumapit din umano ang isang barko ng B F A R at bumangga sa kanilang barko. Kung maaalala mga kabrigada, binomba ng C C G ang mga barko ng B F A R kahapon na nagsasagawa lamang ng research at kumukuha ng samples ng buhangin sa naturang lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Kinundena rin ng Amerika ang naging agresibong hakbang ng China Coast Guard sa research vessel ng B F A R dyan ho yan sa Sandy Cay. Ayon kay Ambassador Mary Kay Carlson, ang ginawa ng China ay reckless, unlawful, lalo't nagsasagawa lamang ng civilian mission ng mga barko ng Pilipinas. Ang pagbangga at pagbobomba ng tubig ng China ay nagpahamak umano sa buhay ng mga sakay ng barko ng B F A R. Sa huli, sinabi ho ni Carlson na nakikiisa ang Estados Unidos sa Pilipinas sa pagtatanggol sa international law at sa paninindigan ho nito para sa isang malayang Indo-Pacific.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, tanggap tayo ng report. Itong hiling na courtesy resignation sa gabinete ng Pangulo, publiko daw ang makikinabang ayon sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng gabinete ay hindi senyales ng pagiging unstable ng pamahalaan, kundi isang hakbang para mapalakas pa ang serbisyo sa publiko. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, dapat itong tingnan ng taumbayan bilang positibong hakbang dahil ipinapakita niya ng Pangulo na walang puwang sa kanyang administrasyon ang mga tamad at korap na opisyal. Dagdag ni Castro, mas magandang tanggapin ng publiko ang ganitong inisyatiba para mapalitan ang mga opisyal na hindi karapat-dapat sa posisyon. Hudyat na rin anya ito ng unang pasimula sa naunang sinabi ni Pangulong Marcos na magkakaroon na siya ng mabagsik na pamumuno sa bansa. Matapos ang revamp sa gabinete, sinabi ni Castro na makakaasa ang publiko sa mas mabilis na serbisyo publiko at mga kapaki-pakinabang na proyekto tulad ng infrastructure at edukasyon hanggang sa pagtatapos ng termino ng Pangulo sa taong twenty twenty-eight. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ng Kamara, tiniyak na palalakasin pa ang oversight role kasunod nga huyan ng courtesy resignation ng gabinete. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapasumite ni Pangulong Bongbong Marcos ng courtesy resignations ng lahat ng cabinet secretaries. Ayon kay Romualdez, ito ay patunay na nakikinig, kumikilala at kumikilos ng may solusyon ang Pangulo. Pinuri rin nito ang tapang ni Marcos na humingi ng pananagutan at pag-aayos sa pamamahala ng kanyang administrasyon. Handaan niya ang Kamara na makipagtulungan sa bagong gabinete upang makalikha ng trabaho, mapababa ang presyo ng pagkain at makapagbigay ng mas magandang serbisyo sa publiko. Tiniyak din ni Romualdez na palalakasin nila ang oversight function at isusulong ang agenda ng Pangulo. Ito umano ang misyon na pinagbabahagian ng Kamara at ng mga lider na nagtataguyod ng reforma. Dagdag pa ng speaker, ang kailangan ngayon ay pagkakaisa at malasakit, kaya titindig ito para sa Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Etong si Senator at Mayor Binay, target ding magpatupad ng courtesy resignation sa Makati City. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni incumbent Senador at Makati City Mayor-elect Nancy Binay na nais din niya magpatupad ng courtesy resignation sa Makati City. Ito'y katulad nga sa direktiba na ipinatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa kanyang mga gabinete. Ayon kay Binay, layunin ng hakbang na ito na mapanatili na tanging mga pinagkakatiwalaan lang niya ang magtatrabaho para sa kanya. Anya, isa lang ang aksyon na ito sa agad niyang iuutos sa panahon nga na maupo na siya bilang mayor ng Makati. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na hindi naman maapektuhan ng courtesy resignation ang mga programa ng ahensya kabilang na nga ho itong pagbebenta ng twenty pesos per kilo na bigas. Sinabi ho ng kalihim na tuloy pa rin ang iba pang programa para ho sa mga magsasaka at proyektong titiyak sa ating food security. Kabilang nga ho si Laurel sa mga agad na tumugon sa hiling na courtesy resignation ni Pangulong Marcos. Ayon po sa kalihim, suportado niya ang hakbang ng presidente at nasa kamay na ho nito kung magpapatuloy po siya sa pagsisilbi sa Department of Agriculture.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ibinasura naman ng Department of Justice ang reklamo na inihain noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kina dating D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Police Rommel Marbil at iba pang mga pulis. Yan ay kaugnay sa pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ Leader Pastor Apollo Quiboloy. Batay ho sa resolusyon ay pinalabas ng D O J, hindi ho nakitaan ng probable cause ang mga reklamong malicious mischief at violation of domicile na inihain laban sa mga ito. Kung maaalala mga kabrigada, June ten, twenty twenty-four, apat na raang mga pulis ang nagsagawa ng operasyon sa Glory Mountain Compound sa Davao para husilbihan ng warrant of arrest si Quiboloy dahil sa mga reklamo kaugnay sa sexual abuse at labor schemes.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga natalo nga ho sa eleksyon, oy, pinaalalahan ng bawal pong i-appoint sa gobyerno sa loob ng isang taon. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Commission on Elections na bawal maitalaga sa anumang posisyon sa gobyerno ang sino mang kandidato na natalo sa halalan sa loob ng isang taon matapos ang eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nakasaad ito sa nineteen eighty-seven Constitution at isa itong mandatory requirement. Layunin ng patakarang ito na maiwasan ang paggamit ng pwesto bilang gantimpala sa mga natalo ngunit sumuporta sa nanalong opisyal. Ipinahayag ito ni Garcia kasunod ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga miyembro ng gabinete na magsumite ng kanilang courtesy resignation upang muling ayusin ang pamahalaan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News of our
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang permit to carry firearms, suspendido muna ha, sa SONA ng Pangulo sa July twenty-eight po yan. Detalye ng balita mula kay Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bilang bahagi ng mahigpit na seguridad para sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa July twenty-eight, pansamantalang sinuspinde ng Philippine National Police ang permit to carry firearms outside of residence sa buong bansa. Batay sa abiso ng P T C four Secretariat ng P N P, epektibo ang suspensyon mula alas dose uno ng hating gabi hanggang alas onse singkwenta y nuwebe ng gabi sa nasabing araw. Layunin nitong maiwasan ang anumang insidente na maaaring magdulot ng banta sa kapayapaan at kaayusan habang ginaganap ang taunang ulat ng Pangulo. Matatandaang noong nakaraang SONA, mahigit twenty-two thousand na mga pulis ang ikinalat upang tiyakin ang seguridad sa paligid ng batasang pambansa at mga karatig lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
ten thousand na non-teaching positions, abay aprobado na rin daw ng D B M. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management o D B M na naaprubahan na ang ten thousand na non-teaching positions para sa Department of Education o DepEd. Sa isang statement, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na ang naturang mga posisyon ay bukod pa sa sixteen thousand na mga bagong teaching positions na inaprubahan para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Ani Pangandaman, ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng kinakailangang suporta ang mga guro at padaliin ang kanilang trabaho. Medyo malaki ang bilang ng binuksang trabaho kaya sinabi ng kalihim na batid nilang mahirap itong punan. Sa kabila nito, umaasa si Pangandaman na agad mapupunan ang mga binuksang non-teaching positions lalo pat nalalapit na ang pagsimula ng pasukan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, namayagpag si Senador Bong Go sa apatnapu't apat na mga probinsya sa buong bansa noong halalan.
Galing ho sa forty-four na mga probinsya ang nakuha niya mahigit twenty-seven million na mga boto. Kabilang na ho rito ang mga lungsod sa Visayas hanggang sa mga lalawigan sa Cordillera at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gayon din sa Davao, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, mga lalawigan ng Leyte, Samar, Kalinga at Ifugao. Bukod dito mga kabrigada, nanguna rin ang senador sa seven hundred thirty-one na mga municipalities sa buong Pilipinas. Dahil dito nagpapasalamat ang senador sa lahat ho ng mga Pilipino na sumuporta sa kanya at tiniyak na ipagpapatuloy ang paglilingkod sa taong bayan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news mga kabrigada, ang active lifestyle ay isa ring magandang rekomendasyon sa mga teenagers para ho mapanatili ang malusog na pangangatawan ho nila. Ang simpleng pag-exercise, kaya ho nung simpleng paglalakad lang, pagtakbo, jogging, ay isa pong magandang simula para po tahakin ang isang healthy lifestyle. Isa ho yung paalala kabrigada mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin makakaapekto ang Intertropical Convergence Zone sa buong kapuluan ng Mindanao na magdadala ho ng mga pag-ulan sa lugar. Ridge of High Pressure Area naman ang magdudulot po ng maulap na kalangitan sa Batanes at sa Babuyan Islands. Easterlies naman ang magdudulot ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ho ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, wala naman hong low pressure area na namataan ng PAGASA na posibleng maging isang ganap na bagyo.
Brigada Balita. Brigada Balita.
At sa atin naman foreign exchange rate update mga kabrigada, ang palitan po ng U S dollar kontra sa piso, fifty-five point seven four. Sa euro, sixty-two point eight eight. British pound, seventy-four point eight three. Australian dollar, thirty-five point seven four. Canadian dollar, forty point two zero. Singaporean dollar, forty-three point one four. Swiss franc, sixty-seven point two six. At sa Japanese yen, sa thirty-eight centavos.
Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At ako naman si Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.